Pabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang The MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga. January eighteen, twenty twenty-four, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Simulan na ang plano mo, posible maging successful ang pangarap. May good friend na tutulong sa'yo. Gold at one. O samantala, imbis na maniwala sa sabi-sabi lang o chismis, huwag makialam sa ibang tao. Gumawa ng sariling pagkakabalahan. Blue at nineteen. Tiger naman na mapapagaan ang iyong pakiramdam dahil maiisip mo na ito. Yellow at fifteen. Rabbit naman, iwasan ang hurtful word star na naranasan. Huwag na munang may pag-usap kung alam mo mainit pa ang ulo. Red at twenty. Dragon, iwasan magpagawa ng bahay ngayong araw. Magpa-feng shui ng bahay, negosyo, tindahan kay MasterHanz Cua. Green at three. Snake naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. Sunod-sunod ang celebration na magaganap. Masayang pamilya at activated. Maroon at four. Ito naman sa Year of the Horsey. Third party star ha, ay iwasan, iwasan ang araw-araw ng pag-away kay sweetheart. Pag-usapan ang problemang pinagdadaanan. Orange at nineteen. Goat naman na hindi kailangan i-pressure ang sarili ngayong araw. May magandang mangyayari, magpa-cleansing kay MasterHanz Cua. Pink at eight. Monkey, bantay ng kalusugan, iwasan ang bisyo, kung ayaw magsisi sa huli. Brown at eleven. Rooster, magiging masaya ang araw dahil sunod-sunod na blessing. Hindi mo tatanggi ang masaya o masayang nararamdaman. Activated din ang fertility star, mabubuntis na si Missus Yay! Peach at eighteen. Doggy naman tayo, masayang pamilya ang nasa iyo. Good news star activated. Pagdating naman sa kasalukuyang trabaho, tuloy-tuloy yan. White at six. Piggy naman tayo, conflict day ngayong araw, iwasan ang bad influence na kaibigan. Wala silang magandang madudulot sa'yo. Silver at fourteen. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pa rin gumagawa ng swerte nyo po dahil nasa inyong palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, ang nag-iisang The MasterHanz Cua para sa hashtag HanZuerte sa Abante!